Nagsanib-pwersa na ang mga pinagkakatiwalaang news organization sa bansa.
Ito ay para maghatid ng komprehensibo at tapat na impormasyon.
Makatutulong yan sa mga botante para makapili ng tama sa 2025 elections. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
10 buwan bago ang 2025 midterm elections, inilunsad ang pinakamalaki at pinakamalawak na election coverage sa Pilipinas. Ito ang Bilang Pilipino 2025, Bayan ang Ipanalo.
Bilang Pilipino has been our media group's comprehensive coverage across broadcast, radio, and print platforms, and the campaign aims to inform voters what the candidates stand for and the roles of elected officials, and as much as possible to ensure that the proper counting of the votes are made in the course of the elections.
Sa pinagsama-samang puwersa ng News 5, Cignal, 1 News, 1PH, Radyo 5, Philippine Star, Pilipino Star Ngayon, The Freeman, Business World, PLDT at Smart, ibibigay sa publiko ang mga impormasyong dapat malaman para sa tamang pagpili ng mga kandidato. Makakaasa rin ang mga Pilipino ng patas at tapat na pamamahayag.
Ang pagtrato natin dyan ay katulad din ng pagtrato natin sa mga balita na inihahatid natin araw-araw, no? We really just want to be truthful, to be accurate, and to be fair. Tsaka talagang importante talaga ngayon, balansado, no?
To encourage them to exercise their right to vote and to help them also make that right choice, no, when selecting their leaders for the country.
At para palakasin pa ang adbokasiya upang labanan ang fake news, inilunsad din ngayon ng MVP Group, katuwang ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang Think Amuna. Isa itong inisyatibo na layong turuan ang mga botante at mga mamamayan na maging mas makilatis sa pagtukoy ng tamang impormasyon. Hindi kasi maikakaila na mas tumitindi ang pagkalat ng fake news sa social media sa panahon ng halalan.
I think it's our mission na to help yung mga Pilipino natin, mga kababayan natin, to discern more clearly kung ano yung totoo at saka kung ano yung fake news.
Nariyan din ang banta ng mga gumagamit ng artificial intelligence o AI para magpalaganap ng fake news.
We just really want to teach the public that when they consume information, na stop, look, and think kung tama ba yung nakikita nila bago sila mag-click, mag-share, bago nila i-like, 'di ba? So we're teaching them to develop critical thinking skills.
Bilang kinatawan ng mga mamamahayag na magsusulong ng mga adbokasiyang ito, present sa launching kanina ng Bilang Pilipino 2025, Bayan ang Ipanalo ang mga respetadong journalists na sina Cheryl Cosim, Jay Taruc, Gretchen Ho at Ted Failon. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.